Hello guys! Good evening! Good evening na ngayon dahil six o'clock na. Ngayon guys, meron ako ditong flying fish. Yan. Sa salita namin, tinatawag itong bangsi. Ang flying fish guys, dahil nga sa pangalang flying fish, lumilipad ito. Mahaba ang palikpik niya pero ginupit na nung nagtitinda ng isda. Ngayon, nilinis ko na siya. Ayan. Malinis naman, sinanggalan ko ng hasang, pati yung kanyang gitna may parang may itim yata yung ano nila. Parang may tinanggal ko rin yun. Ayan, tanggal lahat yan. Malinis na siya guys. Lutuin ko siya sa pamamagitan ng paksiw-paksiw gamit ang kamyas. Ayan. So shout out pala kay Berna, Verna B P. Siya yung nanalo doon sa trivia ko doon sa aking organic harvest ng pechay ng nanay ko. Ang, ta ang sabi ko doon, ano ang English ng kamyas, kamyas or kalamyas. Ang, sa ang sagot niya doon is parang uh, tree cucumber, marami pa doon. So nanalo si Sis Berna B P doon sa aking trivia. So I will send a super chat for Berna B P. Hintayin mo lang sis ha. So ayan. So sa bawat video ko guys, maggawa ako ng trivia kung anong ano, ano ang pwedeng ilagay. So ibig sabihin noon is nakikinig ng, pinakinggan talaga yung vlog ko. Okay guys, so uh, iluto natin siya sa kamyas. Parang, kung baga paksiw sa kamyas. Kasi marami akong kamyas galing sa nanay ko. So, ayan, ito yung kamyas, no? So para hindi masayang kasi yung iba parang pabulok na rin. Yun ang gamitin ko para isahog ko dito sa aking paksiw na flying fish. Ayan. So, maghiwa lang ako guys. Ito, hatiin ko pa sa sagi sa dalawa para hindi masikip sa paglutuan. Ayan, gamitin natin ang kamyas sa pagpaksiw. Okay, ayan, paksiw sa kamyas. Samahan niyo pa ako guys ha, hiwain ko lang. Ito na yung kawali na piniprepare ko kasi mer- meron na tayo ditong luya. Ayan, may sibuyas, may paminta na rin at mayroong bawang. Yan yung bawang guys. Ngayon ilagay natin yung ating kamyas. Ito yung kamyas natin guys. Oh. Ayan, na-chop ko na siya. So ilagay natin siya dito. Parang, ayan. Bago ko isalang, inayos ko muna siya guys. Ayan, ilagay dyan. Ilagay natin. Tapos maglagay rin tayo sa bandang itaas. Tapos ilagay natin yung ating isda. Ayan na. Hiniwa-hiwa ko na yung isda. Ayan. Ayan guys. So hinati-hati ko na para hindi ano, para hindi masyadong mahaba ba. Ayan. Tapos, yan, arrange lang natin yan siya dyan. Lagyan natin ng konting asin. Tapos, Lagyan natin ng konting tubig para hindi naman siya matuyo. Pero magtutubig naman yung kamyas. Ayan. So, ayan na siya. Lagyan natin ng konting asin. So, ito yung asin natin. Ganun lang natin. Maghalo na yan mamaya. Ayan. Okay. Sa, tapos may natira pang kamyas dito. Ilagay natin naman sa bandang ibabaw. So, ibabaw at ilalim. So, hindi na tayo gagamit ng vinegar. Ito na yung pinaka suka natin, yung kamyas. Natural na asim na to guys. Yan. So, ang ating cooking ay very organic din, di ba? Walang, na, walang ibang halo kundi kamyas. Ayan na siya guys. Maglagay lang tayo ng kaunting tubig. Ayan, tubig lang. So, isalang na natin siya sa kalan. So, ayan na, nakasalang na siya sa kalan. Pinaapoyan na natin. Ayan. Ayan na siya guys. So, hintayin natin siyang kumulo. Tapos, takpan muna natin siya ng, i-cover natin yung ating kawali. Okay, so ayan na, nakita nyo na, kumulo na guys. Oh, kumulo na siya. Diba? Takpan lang muna natin hanggang sa siya ay tuluyang maluto. Takip. Ayan. So, medyo hinaan natin ang ating apoy. Masyadong malakas, hinaan natin ng konti. Ayan. Para alalay ang kanyang pagkaluto. Okay guys, buksan na natin ha. Matagal-tagal na, mga three minutes, five minutes na. Ayan. So, nagkaroon na siya ng sabaw. Yung sabaw ay galing doon sa kamyas. Kasi konting tubig lang naman dinagdag natin. Ayan guys, very healthy and very organic way of cooking. Ayan, paksiw. Paksiw na flying fish. Ayan guys. So, yung asim niya is natural na natural dahil, dahil nga kamyas lang yung ginamit natin. Diba? So, ito ang bagay na luto sa mga nagda-diet, gustong bumaba ang mga cholesterol level. Ayan. So, yan ang ating paksiw na flying fish. Ayan. So, pakuluin ko pa siya para ma-extract talagang mabuti ang ating uh, cucumber fruit. Ayun. Sabi ni, sabi ni Sis Verna B P, cucumber tree, cucumber fruit.
Ayan. May iba pa siyang tawag. Kaya nanalo siya ng anong English ng ano, kamyas. Ayan na guys. So masarap na ito. Masarap. At itong ating mga kamyas ay pwede natin siyang kainin kung gusto ninyong kainin. Ayan, pwede yan. Yan yung kanyang sabaw. Maputi ang sabaw niya, 'di ba? So hindi na kailangan ng suka. Yung kamyas pa lang sapat ng asim. At yung asim niya na natural na natural na asim. Thank you so much guys for watching. Have a great day and I hope you learned something from this uh, cooking video. Uh, natural way of cooking paksiw na flying fish using kamyas or kalamyas. Thank you so much guys. See you around.